Magandang umaga sa ating lahat, sa mang panig ng buong mundo, mga nakikinig ngayon sa pagmamahal ng Diyos gabay sa araw-araw. Kahapon, May eighteen, twenty twenty-five, opisyal na iniluklok si Pope Leo the fourteenth bilang ika two hundred sixty-seven na Santo Papa ng Simbahang Katolika sa isang makasaysayang misa sa Saint Peter's Square sa Vatican. Sa kanyang talumpati, binigyan diin niya ang pagkakaisa at kapayapaan bilang pangunahing layunin ng kanyang pamumuno. Hinimok niya ang simbahan na maging tanda ng pagkakasundo sa gitna ng mga pandaigdigang alitan, hindi pagkakapantay-pantay sa ekonomiya at mga kultura na pagkakahati. Reuters. Ipinahayag din ni Pope Leo the fourteenth ang kanyang intensyon na ipagpatuloy ang mga reforma ni Pope Francis, lalo na sa mga isyong panlipunan tulad ng kahirapan at pangangalaga sa kalikasan. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi siya mamumuno bilang isang autocrat, kundi bilang isang tagapaglingkod na inspirasyon ni San Pedro. The Reuters. Sa isang kamakailang pahayag sa Centesimus Annus Foundation, hinikayat niya ang mga miyembro na magbigay ng tinig sa mga mahihirap at paunlarin ang social doctrine ng simbahan sa pamamagitan ng bukas na dialogo at pakikinig. Vatican News. Bilang mga Romano Katoliko, nararapat nating tanggapin ang pahayag ni Pope Leo the fourteenth na may pananampalataya at bukas na puso, sapagkat ang Santo Papa ay tinuturing nating kahalili ni San Pedro at pastol ng buong simbahan. Una, pagkilala sa otoridad ng Santo Papa. Ang kanyang mga pahayag ay hindi lamang pampulitika o panlipunan. Ito ay bahagi ng kanyang misyon bilang tagapagtaguyod ng Ebanghelyo. Kaya't mahalaga ang obedience of faith o masunuring pananampalataya sa kanyang mga turo, lalo na sa mga encyclical at apostolic exhortation. Pangalawa, pagdiriwang at panalangin para sa bagong Santo Papa.
Maaring magdaos ng espesyal na misa, pasasalamat, rosaryo o Holy Hour bilang suporta sa kanyang pamumuno. Ipinapakita natin sa ganitong paraan ang ating spiritual solidarity sa buong simbahan. Pangatlo, pagsasabuhay ng panawagan sa pagkakaisa at kapayapaan. Maari nating simulan sa ating mga pamilya, parokya at komunidad ang diwa ng pagkakaisa. Halimbawa, iwasan ang paninira o pagtatalo sa mga grupong Katoliko, magkaroon ng dialogo at pakikinig sa mga hindi aktibo sa pananampalataya. Pang-apat, mas masigasig na pag-aaral sa social doctrine ng simbahan dahil binibigyan diin ng Santo Papa ang patuloy na pag-unlad ng Catholic Social Teaching. Magandang pagkakataon ito upang maglunsad ng mga seminar, recollection o small group discussion sa mga parokya. Integrate ang mga turo sa mga kabataan at mga organisasyon gaya ng B E C, K O C, H N S at Catholic Youth. Panlima, pagiging tinig ng mga mahihirap. Tayong mga nasa simbahan ay inaanyayahang maging tagapagtanggol ng mga inaapi at nangangailangan. Maari itong isabuhay sa pamamagitan ng Community Outreach Program, active participation sa mga lay minister na tumutulong sa kapwa, mga haligi ng laiko sa parokya, katawan sa misyon ng simbahan, maging tinig ng mga mahihirap, magtaguyod ng pagkakaisa, mamuhay ayon sa Ebanghelyo by Pope Leo the fourteenth. Bilang tugon sa panawagan ng bagong Santo Papa, narito ang mga pangunahing lay organization sa ating simbahan na may mahalagang gagampanin. B E C, Basic Ecclesial Communities, Batayang Pamayanang Kristiyano, maliit na komunidad ng pananampalataya sa bawat barangay o purok, nagkakaisa sa pagbabahiginan ng salita ng Diyos, panalangin at pagtutulungan. Layunin mapalapit ang simbahan sa pang-araw-araw na buhay ng mga pamilya.
Knights of Columbus, K of C. Pandaigdigang samahan ng Katolikong kalalakihan, tagapagtanggol ng pananampalataya at tagapagtaguyod ng kawanggawa, pagkakaisa at kapatiran. Layunin na maglingkod sa simbahan at pamayanan. Holy Name Society, H N S. Samahan ng mga Katolikong laiko na nagtataguyod ng paggalang <clears throat> sa banal na pangalan ni Jesus. Namumuhay sa kabanalan, <clears throat> disiplina at pagtulong sa mga gawaing simbahan. Layunin nitong ipalaganap ang kabanalan sa pamamagitan <clears throat> ng mabuting halimbawa. Catholic Youth Parish Youth Ministry, organisasyon ng mga kabataang Katoliko sa parokya, aktibo sa liturhiya, formation, social service at evangelization. Layunin nitong hubugin ang kabataan bilang mga leader, lingkod ng simbahan. <clears throat> Tayong lahat ay kabilang ang mga samahang ito ay hindi magkakahiwalay na grupo, kundi mga kapit-bisig sa isang misyon. Ang maging mabuhay na simbahan na naglilingkod, nakikinig at nagpapahayag ng mabuting balita. Ang iyong lingkod, Brad Raymund.